Kalamansi at perla lang ay sapat na para pampaputi. Una ay hiwain ko muna ang labindalawang piraso ng kalamansi na aking napili sa rep. Pinili ko yung mas madilaw para mas masabaw ito kapag kinatasan natin. And then kumuha ko ng lagayan para paglalagyan natin sa mga nahiwa natin ng kalamansi. At matapos natin hiwain tomato ay syempre kakatasan na natin, ilalabas natin yung pinaka-juice ng ating kalamansi. Gagamit tayo ng salaan para masala yung mga buto. Alam naman natin na ang kalamansi ay napakadaming benefits nito lalo na sa ating katawan at sa ating mga balat. Matapos natin katasan yung ating kalamansi, ito na yung kalamansi juice natin. Maglalagay na tayo ng aloe vera fresh. Binlend ko ito kahapon, tapos nilagay ko sa ref. Ayan ang kagandahan na mayroon tayong tanim na aloe vera sa loob ng ating bahay. Tapos maglalagay na tayo ng perla natin. Hiniwa ko na itong buong perla sa apat na piraso. And then gagamit tayo ng pangkayod para kayurin natin ito ang ating perla, para mas madali siyang matunaw kapag hinalo natin ito. Pwede rin tayong gumamit ng perla na puti, depende sa inyo kung ano yung trip ninyong gamitin. Matapos natin kayurin ang ating perla, maglalagay naman tayo ng isang kutsara ng gatas na powder. So, depende sa inyo kung anong gusto ninyong gamitin na brand ng gatas. Pwede rin kayong gumamit ng evaporated milk. Yung ginamit ko naman dito ay BEARBRAND. Ah, BEARBRAND, beke nemen. <laughs> Haluin lang natin ito ng maayos para mawala yung buo-buo na gatas at saka perla. And then tapos na nga tayo maghalo at pwede na tayo mag-apply sa ating buong katawan. Sa paglalagay sa ating katawan nito ay pwede rin naman tayo maglagay sa mga kaloob-looban ng ating katawan, lalo na sa mga parte na may itim. O, alam niyo nang ibig kong sabihin, di ba? Siyempre kasama dyan yung kilikili natin. O, di ba? Samahan yung ating mga paa. O, di ba? Paa, tuhod, balikat ulo. Paa, tuhod, balikat ulo. <laughs> Alam naman natin na ang perla talaga ang pinakasabon na una natin ginamit noon. Dahil nung bata ako, ito ang aking ginagamit na pampaligo at ginagamit ko na rin na pang shampoo ng aking buhok. Kaya two in one na dahil sa taglay nitong ingredients na pinagsamang coconut oil at gatas. Kaya napakaganda talaga sa balat maging sa buhok natin. At pagkatapos, yung natitira natin ginamit ay pwede na natin ilagay sa babasagin na garapon. Huwag tayong gagamit ng plastic na garapon dahil masyadong mahirap tanggalin yung amoy nito kapag plastic na garapon yung ating ginamit. Pwede na natin itong hindi ilagay sa ref.